Biyernes ang pinakamahusay na araw ng linggo. Ang Biyernes ay hindi lang pagtatapos ng linggo sa trabaho. Para sa mga Muslim, ito ang pinakamahalagang araw sa lahat. Isang pinagpalang araw, pinili ng Diyos at itinaas higit sa lahat ng iba pang mga araw ng linggo. Tuwing Biyernes, nagsasama-sama ang mga Muslim para sa isang natatanging panalangin sa Jama'a na kilala bilang Jumu'ah. Bago magsimula ang panalangin, nakikinig sila sa isang maikling khutbah, sermon, na nagpapalalim ng kanilang pananampalataya at nagpapaalala ng kanilang tungkulin sa Diyos at sa kapwa. Isa itong oras ng pagkatuto, pagninilay at pagkakaugnay sa Diyos at sa komunidad. Sinabi ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang pinakamainam na araw sa paningin ng Diyos ay ang Biyernes, ang araw ng pagtitipon. At iniutos sa Quran, Napakahalaga ng araw na ito na kapag pinalampas ang panalangin sa Biyernes nang walang makatuwirang dahilan, tatlong magkakasunod na beses, maaaring masira ang kalagayan ng puso ng isang tao sa espiritual. Kaya't ang pagdalo sa panalangin sa Biyernes ay isang pangunahing tungkulin para sa mga kalalakihang Muslim. Ngunit hindi lang ito para sa mga lalaki. Inaanyayahan din ang mga kababaihan at mga bata na makibahagi sa mga biyaya ng araw na ito. Kabilang sa mga inirerekomendang gawain tuwing Biyernes, ang paggawa ng ghusl, ritual na paliligo, pagsusuot ng malinis na damit, paggawa ng maraming dua, pagpapadala ng salawat, pagbati kay Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, sura pagbasa sa ika-18 kabanata ng Quran, Surah Al-Kahf, ang iyong gib. Sinabi ng Propeta, "Sino mang bumasa ng Surah Al-Kahf sa araw ng Biyernes, bibigyan siya ng Diyos ng liwanag hanggang sa susunod na Biyernes." Mayroon ding isang espesyal at nakatagong sandali sa araw na ito, isang oras kung kailan tinatanggap ang bawat taimtim na panalangin. Ayon sa mga hadith, ang oras na ito ay pinaniniwalaang nasa huling bahagi ng araw, pagkatapos ng panalangin ng Asr. Ang Biyernes din ang araw kung kailan nilikha si Adan, ang unang tao. Sa parehong araw siya ipinasok sa paraiso, pinaalis at namatay. Ito rin ang magiging araw ng muling pagkabuhay. At sa isang Biyernes, iyan sa araw ng Arafat, ipinahayag ng Diyos ang isa sa pinakamahalagang talata sa Quran. Markado ng talatang ito ang isang makasaysayang sandali. At gaya ng sinabi ni Caliph Omar ibn al-Khattab, ito ay naging isang dobleng pagdiriwang, ang Biyernes at ang araw ng Arafat sa panahon ng Hajj. Sinabi ng Propeta, sumakanya nawa ang kapayapaan, ito ang araw ng Eid para sa mga Muslim, isa itong araw ng pagsamba, pagkakaisa at kapayapaan, at isang pagkakataon para sa bawat mananampalataya na lumapit sa kanilang tagapaglikha. Kaya't kapag dumating ang Biyernes, salubungin ito ng may layunin. Hindi lang ito ang pinakamagandang araw ng linggo. Ito ay isang lingguhang regalo mula sa Diyos.